Nanghaharang na ang isang grupo ng Piston para hindi bumiyahe ang kanilang mga miyembro sa Pasig Palengke kaninang Huwebes ng umaga bilang pagkontra sa consolidation deadline ng PUV Modernization Program. Nilalapitan nila at tinatanggalan ng placard ang mga miyembro nilang jeepney dahilan para hindi sila masakyan ng mga pasahero. Ang resulta, humahaba ang pila ng mga mananakay sa Pasig Palengke na patungo sa direksyon ng EDSA o hanggang sa Mandaluyong City. Boss, ba't mo kinuha? Ba't mo kinuha? Pero miyembro niyo sila. Miyembro. Humigit kumulang 2,000 jeepney sa Eastern Metro Manila ang gagarahe hanggang bukas. Ito ay sa 7 rutang tumatakbo sa Taguig, Marikina, Pateros, Mandaluyong, Rizal at ang maraming pasahero na Pasig Quiapo. Ayon kay Hernan Gallardo, presidente ng isang Joda sa Pasig, itinulak sila ng pamahalaan na magdulot ng inamin niya ring abala sa mga mananakay, lalo na sa mga estudyante.
Ito, hindi naman po namin ito gusto na gawin. Sila rin naman pong gobyerno nagtutulak nito upang kami gumawa ng ganitong tigil pasada. Kaya sana naman, itigil muna na ating Pangulo yung sinasabi niya ang deadline ng hanggang December 31 para hindi na po tayo umabot ng marami pang usapin.
Samantala, kaiba sa inaakala ng marami na tahas ang kontra sa PUV modernization ng mga nagsasagawa ng tigil pasada, nagpakita ng interes sa programa ang isang grupo ng Piston. Ayon kay Zaldi Canabal, pangulo ng Piston sa rutang Bagong Bayan Pasig, pabor sila sa modernisasyon kung papapasukin ng pamahalaan ng mga gawang Pinoy na unit. Paliwanag ni Canabal, wala pang 1 milyong piso ang unit ng Francisco Motors halimbawa kumpara sa 2.4 million peso worth ng China minibus na ipinagduduldulan sa kanila.
Magkakaroon ng modernization program ay wag naman yung mga minibus na mula sa ibayong dagat dahil ito po ay hindi direktang makikinabang yung ating mga maliliit na driver at operator, kundi ang makikinabang dito ay yung mga malalaking negosyante nakakutsaba ng ating gobyerno doon sa programang modernization program.
Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.